Bumuo ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ng isang task force na magbabantay sa mga OFW na magmumula sa mga bansang apektado ng Ebola virus. Ang mga uuwing OFWs ay agad na susuriin ng task force upang matiyak na Ebola-free ang mga ito. Si Nora Dominguez sa buong detalye.
Maabig ya ngarem ed sikayon amin. Binuo ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang Task Force Ebola upang paghandaan ang posibilidad na makapasok ang sakit na mula sa Ebola virus. Ito ay sa kabila ng pahayag ng Malacañang na nananatiling Ebola virus-free ang bansa. Pinagtibay sa regular session ng Sangguniang Panlalawigan ang Provincial Ordinance na nag-aatas sa pagbuo ng Task Force Ebola na pangungunahan ng Provincial Health Alert Team na bubuuin naman ng Provincial Health Office upang suriin ang sinumang probable carrier ng sakit, lalo na sa mga dayo o OFWs mula sa Ebola-infected areas. Ayon kay Assistant Provincial Health Officer Dr. Jeremy Rosario, tututukan ang mga individual na nagmula sa Ebola-infected areas. May sapat anyang isolation facilities sa mga pagamutan ng probinsya kung sakali mang may masumpungan na magpositibo sa naturang sakit. Ang pagbuo sa Task Force Ebola ay bilang suporta sa programa ng national government at Department of Health upang tiyakin na ma-contain o mapigilan ang posibilidad ng pagkalat ng sakit sakali mang may masumpungang magpositibo sa Ebola virus. Ayon sa Provincial Health Office, in and out kasi ang pagdating ng mga galing sa ibang bansa, lalo na ang mga OFWs na nagtatrabaho sa mga Ebola-infected areas. Manlalapud Pangasinan, Nora Dominguez, Eagle News.